Shoutout muna tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel na patuloy na nagbibigay ng halaga buwan-buwan. Maraming salamat sa inyong mga idol. Taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Maraming salamat din sa mga nagbibigay ng paagang pa-birthday sa akin. Uh, taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aantay, sa mga nag-likes, uh, nag-share sa ating mga video. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard ng buong Pilipinas, sa mga baker. Uh, maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Sunod-sunod nang inaatake ng dalawang mga bata ang mga kalabang garodo, pati na ang mga alaga ng mga ito. Matitindi ang tama ng mga ito na wakwak ang liig at dibdib. Mayroong mga malalalim na tama din ang mga ito sa kanilang mga ulo. Sanhi ng mga pagkalmot itong si Abo. Samantalang ang apat na mga alagad ng mga garudo, butas-butas din ang katawan ng mga ito dahil sa mga matutulis na mga baging nitong si Akiko na agaran na ikinamatay agad ng mga nilalang. Pagkatapos, walang inaaksayang sandali ang mga bata. Nasa unahan na kasi sina Botyok at sa tingin ng dalawang paslit, mukhang magsisimulang umatake na rin ang grupo ng kanilang Kuya Nunoy. Kailangan na nilang makapwesto agad ng mabuti. Agad na nagtakbuhan ang dalawa doon sa mga kakahuyan at pagkatapos papunta na mga ito doon sa dulo ng mga batuhan. Samantalang ang grupo naman nila ni Nunoy, matagumpay na narating ng mga ito ang kabilang bahagi ng kaharian ng mga satanismo. Nasipat na din nila ang mga bantay doon sa bahaging iyon. Wika nitong si Nunoy sa kanyang kapatid at mga kasamahan. Kuya Bala, simulan na natin ang ating pag-atake sa mga ito. Siguraduhin natin na makuha natin ang kanilang atensyon. Humanda na kayo. Kimba, Gado, doon na kayo sa mga batuhan. Siguradong mapapalaban tayo ng matindi sa mga ito. Kailangan din natin na matyagan ang bawat isa para matutulungan natin agad kapag nangangailangan tayo ng tulong.
Sagot naman itong si Major Monte. Nandirito na tayo, kapatid na Nonoy. Huling arangkada na ito ng ating grupo. Bantayan din natin ang ating likuran. Baka may mga makakasalisi pa sa atin. Tara na! At pagkatapos walang pakundangan na naglalakad na ang tatlo papunta doon sa mga bantay na nandoon sa unahan. Walang pakialam na ang tatlong mga gabunan kung makikita man sila ng mga kalabang nilalang. Ang mahalaga ngayon, kunin ang atensyon sa lahat ng mga ito. Matagumpay naman na nagawa nila ang mga bagay na ito dahil biglang ngumasab at umaatungal ang mga nilalang na garudo nang makita ang grupo nila ni Nonoy na naglalakad na walang pakundangan at walang pagdadalawang isip. Gulat na gulat din ang mga ito sa biglaang pagdating ng presensya ng mga ito doon sa kanilang kinaroroonan. Walang ideya ang mga ito kung saan nanggagaling ang tatlong mga gabunan na umaangil habang naglalakad papunta sa kanila. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang naglundagan na ang mga nilalang ng mga garudo. Sa bandang iyon, walang mga dalang alagad ang mga ito, kaya nagpatalon-talon ang mga ito doon sa mga batuhan, papaatake doon sa tatlo na sina Nonoy, Major Monte at Major Bala. Tumakbo na din ang tatlong mga gabunan para salubungin ng mga pag-atake ang mga kalaban. At nang mapang-abot na ang mga ito, agad na dinukwang nitong si Nonoy ang isa doon sa mga nilalang at agad na kinalmot ang liig ng dalawang bisis. Agad na napapaangil ito at namatay. Mas malaki sa kanila ang mga katawan ng mga garudo. Ngunit mas mabilis naman at mas malakas ang mga aswang na gabunan kumpara sa mga ito. Lalo na ang tatlong mga sundalo na sanay na sanay na sa mga ganitong bakbakan. Tumakbo na din sina Kiram at Tuto para tumulong na doon sa nagaganap na bakbakan. Tulad ng kanilang inaasahan, ang ginawa nilang iyon, nakuha nga ng mga ito ang atensyon ng mga kalaban. Bukod sa mga nilalang ng mga garudo, agad na naglabasan na din galing doon sa loob ng kastilyo ang mga mandirigmang mga aswang na mga gabunan, bangkilan at mga sungayan. Napakaingay na ng mga pag-angil ng mga ito at mga pagngasab. May narinig din ang mga ito na nagpatunog agad ng tambol galing doon sa itaas na bahagi ng kastilyo. Samantalang ang mga natitirang mga namumuno sa grupong satanismo agad na nagpupulong din ang mga ito. Wika ng pinakapinuno ng mga ito na isang albularyong gabunan.
Nandirito na ang mga bisita. Malaking insulto ang kanilang ginawa sa ating grupo, kaya kamatayan ang nararapat sa mga ito. Pumuwisto na kayo. Sagot naman agad ng isa doon sa anim na mayroong mapuputlang mga balat. Pinunong Ibrahim, nakaharap ko na ang mga ito doon sa bayan ng Gamura at hindi basta-basta ang kalakasan ng mga ito. Kailangan na mapatay agad ang mga ito bago pa makalapit o makapasok dito sa loob ng kastilyo. Sagot naman ng matandang gabunan. Bumaba na kayo, Dodoy, at salubungin ninyo ang mga panghas na ito. Dalhin nyo na ang pangkat ng mga bangkilan sa ikalawang palapag. Agad na tumalima naman ang mga ito. Samantalang mabilis naman na umusad ang grupo nila ni Botyok nang makita ng mga ito na nagpunta na ang halos lahat ng mga kalaban doon sa kinaroroonan nila ni Nonoy. Mabilis nang tumakbo ang mga ito papunta doon sa pasukan ng kastilyo. At huli na nang mapagtanto ng mga kalaban na mayroon pang isang grupo ang nandoon sa kabilang bahagi dahil nakapasok na ang grupo nila ni Botyok at Arid doon sa kalubluuban ng paligid ng kastilyo ng mga satanismo. Kaya ang grupo nila ni Dudoy kasama ang isa pang pinuno ng grupong satanismo ang dumiretso doon sa harapang bahagi ng kastilyo para harapin ang grupo nila ni Botyok at Arid. Kasama ngayon nitong si Dudoy at Tibor ang mahigit sa dalawang daan na mga mandirigmang bangkilan na mga aswang at mga garudo. Wika naman itong si Botyok nang masipat ang paglalabasan ng mga ito na parang mga pusa na nalulundagan doon sa pader at gilid ng kastilyo. Bakbakan na ito. Huling bahagi na ito at huling pagkakataon na natin. Ubusin na natin ang mga demonyong ito. At agad na nagpakawala ng mga pagpana sina Arid at Buno, punteriya ang mga naglulundagan na mga aswang at mga garudo nasakay doon sa kanilang mga malalaking mga alagang aso. Biglang umalingaw na din ang mga malalakas na putok galing naman doon sa dalawang mga batang paslit na sina Akiko at Abo na nakapwisto na ng maganda doon sa ibabaw ng batuhan. Kaya sunod-sunod nang bumagsak ang mga kalabang nilalang at namamatay. Doon naman sa kinaroroonan nila ni Nonoy, wika agad nitong si Major Monte.
Napakarami ng mga kalaban na ito. Napakarami ang paparating, Nonoy. Umatras muna tayo doon sa mga kakahuyan. Doon na natin lalabanan ang lahat ng mga ito. Sinang-ayon na naman agad ito ni Nonoy. Delikado kasi sila doon sa kanilang kinaroroonan ngayon dahil napapalibutan ang mga ito ng mga matataas na batuhan. Maatake din sila ng mabuti at mapapalibutan. Makalipas ang ilang mga segundo, agad nang umatras ang lima at nagtatakbuhan papunta doon sa mga kakahuyan, kung saan doon naman nakapwisto sina Kimba at Gado. Mabilis naman na sumunod sa kanila ang mga kalabang nilalang. Dito na bumira sina Gado at Kimba dahil kitang-kita na nila sa malapitan ang mga kalaban. Pinonterya nila ang mga ulo ng mga ito. Kaya tulad doon sa nangyayari sa grupo nila ni Botyok, sunod-sunod na din na tumimbuwang ang mga kalaban at namamatay. Ngunit doon sa kanilang likuran, galing doon sa kaloob-looban ng mga kakahuyan, biglang nakarinig naman ang mga ito ng mga malalakas na mga pag-atungal at mga pag-angil. Napalingon sina Kimba at Gado. At pagkatapos nakita nila doon sa kanilang likuran ang maraming bilang ng mga nilalang na alaga ng mga garudo. Nagtatakbuhan ang mga ito, papaatake na din doon sa kanila. Kaya napasigaw na itong si Kimba. Inaabiso na niya ang mga nakikitang iyon doon sa grupo nila ni Botyok dahil napapalibutan na ang kanilang kinaroroonan ng maraming mga kalaban. Ngunit sa isang iglap naman, biglang sumulpot doon sa kakahuyan sina Abner at Hidalgo na sinalubong ng mga pag-atake ang mga alaga ng mga garudo. Gamit ang mga pana nitong si Abner, agad na pinonterya niya ang mga ulo ng mga kalabang nilalang at dalawang mga matatalas na itak naman ang hawak at gamit ngayon nitong si Hidalgo. Agad naman na lumundag ang dalawa na sina Kimba at Gado galing doon sa mga batuhan. Pinagbabaril na din ang mga ito ang mga malalaking alaga ng mga garudo. Wika din itong si Nonoy. Unahin na natin ang mga alaga ng mga nilalang na ito bago tayo mapapalibutan ng husto. Mas mabuti at nandarito na sina Kuya Abner at Kuya Hidalgo. Sinalubong na ng mga ito ang mga parang malalaking aso doon sa kanilang likuran. Hinayaan na lamang ng mga ito ang mga naglulundagan ng mga aswang at mga garudo galing doon sa kanilang harapan. Naisip ng mga ito na mas unahin ang mga malalaking aso para hindi sila magawang mapalibutan ng husto ng mga ito.
Habang sinalubong nila ang mga ito, nagpapakawala na din ng mga pagbira sina Nonoy, Major Monte at Major Saludaga gamit ang kanilang mga armas. May mga pabao ng mga usal ang kanilang mga bala, kaya bawat tamaan ng mga nilalang agad natitimbuwang ang mga ito at mamamatay. Ganon din ang ginawa nila ni Kimba at Gado. Doon na dumaan ang mga ito sa itaas ng mga batuhan para mas maasinta nila ng mabuti ang mga kalabang nilalang. Samantalang buong bangis naman na pinatumba nila ni Hidalgo at Abner ang mga ito, kahit na napapalibutan na sila ng maraming bilang ng mga alaga ng mga garudo, hanggang sa tuluyan ng mapang-abot ang grupo nila ni Nonoy doon sa mga misyonaryo. Kaya sa loob lamang ng ilang mga sandali, napatay nila ang mga malalaking aso na umatake sa kanila. Wika agad nitong si Nonoy. Kuya Hidalgo, Kuya Abner, kailangan lamang natin na kunin ang kanilang atensyon para tuluyang makapasok na ang grupo nila ni Botyok doon sa kaloob-looban ng kanilang kastilyo. At kapag mapatay natin ang lahat ng mga nandirito, sumunod na tayo doon sa loob ng kastilyo. Sagot naman itong si Abner. Sige lang, Nonoy. Mukhang malalagay tayo ngayon sa matinding bakbakan. Kailangan natin na labanan ang mga ito sa mga usal. Nakasunod sa mga garudong nilalang ang mga aswang na bangkilan at mga gabunan. Nakakatiyak akong batid na ninyo kung gaano kalakas ang mga usal ng mga ito dahil nanggagaling din kayo sa kaparehong angkan. Ang sagot naman agad nitong si Nonoy. Mukhang magiging masaya ito ngayon, Kuya Abner, Kuya Hidalgo. <laughs> Kay dami ng ating mga kalaban. Kuya Bala, mga masasamang gabunan ang mga ito at hindi ako magdadalawang isip na patayin ang lahat ng mga ito at lipulin. Mga marurumi ang mga ito sa ating angkan. Sagot naman itong si Major Monte. Sumang-ayon ako, Nonoy. Nasasabik na akong patayin ang lahat ng mga ito. Pagkatapos umaangil ng sabay sina Major Monte, Major Saludaga at Nonoy. Medyo nakayuko na din ang mga ito na handang-handa na sa mga papalapit na mga kalaban. Samantalang itong si Kiram, agad na itong tumakbo papunta doon sa itaas ng batuhan para samahan sina Kimba at Gado. Sa bahaging iyon kasi may mga naglulundagan pa rin na mga garudo na nakasakay doon sa kanilang mga alaga. Papunta doon sa kinaroroonan nila ni Kimba at Gado. At agad na pinagbabaril ng mga ito ang mga kalabang nilalang. Walang pakialam na din ang dalawa na sina Kimba at Gado kung maubusan man ang mga ito ng bala. Nakahanda naman ang kanilang mga matatalas na mga armas na nakasuksok sa kanilang mga tagiliran. Sumisigaw na din itong si Kiram. Wika nito.
Sugod mga demonyo! Nasasabik na akong mapatay ang lahat ng mga ito. Pagkatapos agad na sinakmal nitong si Kiram ang isang garudo na nakalapit na doon sa kanya. Ngunit ang unang inaatake nitong si Kiram ay ang malaking alaga ng sinasakyan nito. Agad na nilaslas nitong si Kiram ang liig ng malaking aso at nang mapalugmok ito doon sa mga batuhan, agad naman na dinamba ang nilalang na garudo na nakasakay at binitbit na ito ni Kiram papunta doon sa mga batuhan habang itinarak ni Kiram ang kanyang mga matutulis na mga kuko sa liig at dibdib ng kalabang garudo. Parang kidlat na din sa sobrang bilis itong si Kiram na pinagpupuntirya ang mga kalabang nilalang. Pati na rin itong si Kimba, buong bangis at bilis na pinagbabaril ang mga ulo ng mga kalabang nilalang na mga garudo para mapatigil ang mga ito sa kanilang pag-atake. Nahulog doon sa baba ang ilan sa mga tinatamaan nitong si Kiram at Kimba. Doon naman sa unahan, na pang-abot na din ang grupo nila ni Nonoy at ang mga kalaban na napakalakas na umaangil at ngumangasab. Agad na naabot ng tatlong mga mababangis na mga gabunan ang mga kalabang nilalang at buong bangis na kinatay ang mga ito sa pamamagitan ng kanilang matatalas na mga kuko at mga pangil. Itong si Abner, napakabilis din na tumakbo ito habang inaasinta ang mga nilalang gamit ang kanyang pana. Samantalang itong si Toto, nakatayo lamang ito at naglatag agad ng mga malalakas na mga usal na nagiging sanhi para mabibiyak ang mga lupang kinaroroonan ng mga kalabang nilalang at nilamon ang mga ito. Sa nasaksihan nila ni Nonoy, napabaling ang mga titig nito doon kay Toto. Unang beses kasi ngayon nasaksihan nitong si Nonoy ang bangis na orasyon na ito ng kanyang matalik na kaibigan. Hindi inaasahan nitong si Nonoy na kaya na ngayon ng kanyang kaibigan ang mga ganitong uri ng mga matataas na antas na mga orasyon. Sa ginawang iyon nitong si Toto, nababawasan agad ng malaking bilang ang kanilang mga kalaban. Pati pa nga sina Major Salugdaga at Major Monte, napahanga ang mga ito sa ginawang iyon nitong si Toto. Nakalapit na din sa kanila ang mga kalabang gabunan at mga bangkilan na mabilis na din na gumawa ng mga usal at kinontra ang mga usal na ginawa nitong si Toto. Nang magsasalpukan na ang kanilang mga usal, gumawa iyon ng pagkabiyak ng lupa doon sa paligid At nayanig ang buong kapaligiran. Nang mapatay naman nila ni Kimba, Kiram at Gado ang mga kalabang nilalang na umaatake doon sa ibabaw ng batuhan, agad na tumakbo na din ang tatlo papunta doon sa mga batuhan na malapit sa pinangyarihan ng bakbakan kina Nonoy at ng mga aswang. At agad na inaasinta ang bawat na masipat na mga kalabang nilalang doon sa unahan. Samantalang itong si Kiram naman ang nagsisilbing bantay sa mga ito doon sa ilang mga kalaban na gustong umatake doon sa dalawa. May ilan din kasi ang umaligid doon sa batuhan na kinaroroonan ng mga ito. Kailangan itong si Kiram na protektahan sina Kimba at Gado dahil ang dalawang ito ang nagpapahirap doon sa mga kalaban. Habang may mga bala pa ang mga baril nila ni Kimba at Gado, kaya ng mga ito na makakapatay agad ng maraming bilang doon sa mga kalaban. Batid din itong si Kiram na ang dalawang ito ang magiging punteriya na ng maraming mga kalaban kapag napagtanto ng mga ito na nanggagaling kay Kimba at Gado ang maraming pagkasawi ng kanilang hukbo. Doon naman sa kinaroroonan nila ni Botyok, dahil sa sunod-sunod ng bumagsak ang mga kalabang nilalang, napansin na ng mga ito na mayroong kasama ang mga kabataan na nandoon sa ibabaw ng batuhan na nasa gilid ng kastilyo. Napansin kasi ng mga ito na may mga pumuputok doon at nasundan agad ng pagkatumba ng mga aswang at mga garudo. Kaya agad na wika nitong si Tibor, ang isa doon sa mga namumuno sa grupong satanismo. Dudoy, kayo na muna ang bahala sa mga batang iyan. Mukhang nandoon sa itaas ng mga batuhan ang nagiging dahilan kung bakit agad na namamatay ang ating mga kasamahan. Kailangan ko itong mapatahimik. Matapos iyon, agad na dinala nitong si Tibor ang apat sa kanyang mga tauhan na mga aswang na bangkilan, kasama din ang apat pang mga garudo. Kabilang itong si Tibor sa sampung mga namumuno sa grupo ng satanismo. Hindi ito kabilang sa anumang angkan ng mga aswang. Isang tao ito at kilala dati bilang mga magnanakaw at tulisan at mga bayarang kriminal. Dahil na din sa tangan nitong kalakasan pagdating sa mga usal at pakikipaglaban, nagawa nitong makuha ang respeto ng mga nakakataas doon sa grupong satanismo hanggang sa nagiging kabilang ito doon sa grupo at maisama sa sampung mga pinuno. Agad na tumakbo ang mga ito doon sa gilid ng kastilyo hanggang sa umakyat doon sa mga batuhan. Napansin naman agad ito nila ni Akiko at Abo. Kaya wika nitong si Abo.
Akiko, punteryahin mo na ang grupo ng mga kalaban na papunta dito sa ating kinaroroonan. Mukhang alam na ng mga ito ang ating ginawa at pinagtataguan. Kaya agad na ibinaling na din nitong si Akiko ang kanyang mga pag-asinta at mga pagputok. Dalawa agad doon sa mga alaga ng mga garudo ang tinamaan sa ulo nitong si Akiko at natumba ang mga ito doon sa mga batuhan at nahulog sa baba. Ngunit ang dalawang mga garudo na sakay doon sa mga malalaking aso na tinamaan nitong si Akiko, nagpapatuloy pa rin ang mga ito. Kaya muling inasinta ang mga ito ni Akiko. Tinamaan ang mga ito sa kanilang mga ulo at dibdib na nagiging dahilan para sumunod naman ang mga ito sa pagkahulog doon sa baba at agaran na namamatay. Ngunit nang sumunod na binira ni Akiko ang iba pang mga nilalang, hindi na tumama ang mga pagbira ng bata na labis na ikinagulat ng kambal. Imposible kasing magmintis itong si Akiko, lalo na medyo malapit na ang mga kalabang nilalang na iyon sa kanilang kinaroroonan. Muling binira ang mga ito ng batang paslit. Ngunit lalong nawindang lamang ang isipan ng mga ito nang muling hindi tumama ang mga bala ng batang paslit. Dito napansin ni Akiko at Abo ang malakas na presensya galing doon sa isa na naramdaman nilang ito ang pinakamalakas sa mga ito. Wika nitong si Abo doon sa kanyang kapatid. Maaaring isa iyan sa kanilang pinuno, Akiko. Subukan mong patamaan iyan. Kaya muling inaasinta ng bata ang mga ito. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, punteriya na ngayon nitong si Akiko itong si Tibor. Ngunit sa muli, hindi na naman tumama ang mga bala ng paslit, kaya napagtanto ngayon nitong si Akiko na hindi siya nagmintis. May kakayahan lamang ang isang iyon para umiba ng direksyon ang kanyang mga bala. Wika agad nitong si Akiko. Abo, ako na ang harap sa isang iyan. May mga inilatag na mga usal ang isang iyan para umiba ng direksyon ang aking mga bala at hindi tumama ang mga ito. Maaring kabilang na iyan doon sa mga namumuno sa grupong satanismo. Ikaw na ang bahala sa iba pa niyang mga kasamahan. Lumabas na ang dalawang mga bata galing sa kanilang pinagtataguan. Itinabi na din itong si Akiko ang kanyang reple dahil hindi na niya ito magagamit ngayon. Namumuti na din ang mga mata at buhok ng batang si Abo na nagpapakawala ng mahihinang mga pag-angil. Samantalang itong si Akiko, nagkarga na ito ngayon ng mga usal na ibinaon niya doon sa kanyang mga kamay. Samantalang ang grupo nila ni Tibor, hindi makapaniwala ang mga ito na dalawang mga batang paslit lamang ang naging dahilan sa pagkamatay agad ng kanilang mga kasamahan doon sa baba. Hindi makapaniwala ang mga ito na ang dalawang ito ang bumira sa kanila.
Wika nitong si Tibor habang napapamura na. Manmanan ninyo ang buong paligid ng batuhan. Baka patibong lamang ang dalawang kuting na ito at nagtatago lamang ang iba pa nilang mga kasamahan. Hindi pa kasi makapaniwala itong si Tibor na ang dalawang mga batang ito ang bumira sa kanila at pumatay sa maraming bilang sa kanilang mga kasamahan doon sa baba, doon sa harapan ng kastilyo. Dalawa naman agad doon sa mga aswang na bangkilan ang papaatake doon sa mga bata. Samantalang sina Tibor naman, dumiretso na ang mga ito doon sa mga puno ng kahoy para subukan na hanapin ang maaring mga kasamahan ng mga batang ito. Hinala talaga nitong si Tibor na bukod doon sa dalawang mga batang paslit, may mga kasamahan pa ang mga ito na nagtatago lamang doon sa likod ng mga puno ng kahoy at doon sa likod ng mga malaking tipak ng bato.